Hi guys! Another day, another blessings, and another mukbang. Let's eat na guys. Let's eat. Ayan ang aking breakfast. May chili garlic. May puyoy na adobo. Ito. At ito, shrimp. Let's eat na guys. Init-init pa yung kanin natin guys. Blessy! Come here na, Bi! <clears throat> Bawal daw to sa may ubo guys yung ulam ko. Ayan. Walang bawal-bawal kung nagugutom ka guys. Kaya kain na tayo guys. Sabayan niyo ako. Init pa. First bite. First bite. With chili garlic. Okay. Ito ulam ko. Yung exotic to guys. Exotic sa Capiz. Exotic food. Pag maulan, madaming ganto. <clears throat> Pag yung bumabaha sa dagat, maraming gantong isda na ano, huli. Pero pa nga yung isa yung uson-uson. Init pa.
Ito yung buto. Init pa siya, guys. Ah. Ubos mo na yung Yakult mo? Ha? Pungko na di. Starla. Tapusin ko lang yung kain ko, guys. Bye. God bless everyone.